Butel.
Kapal, oh. <laughs> Tutuwa ka talaga, oh. Tignan mo, isang ganito lang eh. Parang bouquet. Bouquet ng palay. Kung gusto nyo po maghanap ng bouquet ng palay, ito po yun. Yan. Yummy hayop.
Wala yata yung bata ko.
Ha?
Sa kaya na nakati yung bata ko?
Mag-helmet lang ako.
Ha?
Mag-helmet na ako. <laughs> Mahayop.
SL19.
Ha?
Yan ang SL19.
Ah, ito. Yan, SL19.
Oo, SL19 naman yan.
Mataas din na, no?
Oo.
<clears throat> Yan, nag-helmet na po tayo kasi marami na pong hayop. Kulisap na sumasalubong sa mukha natin. Yan. So at least kapag ka naka-helmet, ay puta. <laughs> Tapos pa ako madulas. Yan, pagka naka-helmet, hindi tayo apektado ng kulisap. Uy, eh, ano naman. <laughs> Ano ba yun? Handahan tayo. Maganda kasi yung daan ngayon eh. Kakasuro lang eh.
Pakikita ko naman sa akin. Meron ako kalahati hektarya rin eh.
Anong variety?
SL20.
Ah?
Para makita mo yung mga variety.
Para sa susunod ay mamimili tayo. <laughs>
Pakikita ko rin sa lolo mo yung Syngenta.
Yung SL20, yun yung pinamigay ng DA, di ba?
Oo, lahat ng
Eh, di ibig sabihin, wala kang ginastos sa binhe.
binhi natin, DA.
<laughs> DA. Oo nga, ano. DA din po yung long pin namin eh. Malalim na swimming pool nila tito dito. Yung Lolo Amang.
Ayan yung SL20.
Mataas na. Mataas talaga yung mga variety ng SL20 na. Tangkad oh. Hanggang ano ah, hanggang dibdib mo dito. <laughs> Kung pupunta ka pa na sa mismo kinataniman eh, hanggang dibdib mo.
Hindi inabot ng tubig ito.
Ano ang kinuha?
Okay, okay, pasariwa pa. Tinitignan ko baka kakutuyo. Ganda rin bubong eh.
SL20 naman po ito.
Yan, long pin yan.
Taas no? Grabe. Tapos itong katabi, long pin.
Ayan, kasamahan ng binhi mo yan eh. Kinulang yung punla ko.
2096.
Kumuha ko ron sa sobra mo ron. Ayan. 2096 yan, kabinhi ng kekeng.
Hindi kasabay nitong tinanim.
Sabay yan eh.
Ah, sabay pa.
Pero naunang sumapaw yan. Nahuli SL20. Yan ang SL20. Halika, dito naman.
Ano mas maganda dyan?
Eh, makikita natin, maoobserbahan natin pag ano eh.
Sa pag-aani, ano?
Meron pa isang maganda rin eh, yung Syngenta. NK 5017.
Ah, yung sa kabilang kuan.
Yung sa lolo mo, ang titignan natin.
Kila Lolo. Yan, naglilibot po tayo ng mga palayan dito sa Panabingan, San Antonio, Nueva Ecija.
Para makita po kamo natin kung ano ang ilalagay natin sa susunod na croppings.
Parang gusto ko yung, ano, yung mataas na presyo na 2730. Ah.
Jackpot.
<laughs> Mukhang nakakakuan yun ah.
2730 ang araw. Eh.
Grabe. Taas nun ah.
Malay mo naman, hindi pa lang pumoporma yung atin. Baka pag-abot na sa atin, 28 eh.
Ay, puta. <laughs>
Hanapin mo yung long pin. Pakikita ko yung NK.
Bablog lang po saglit. <laughs> Titingnan po yung palay.
Baka pag nakita mo, Ri.
Yan na gawing bunhi mo. Susunod.
5017.
May kapresyo lang ba ng SL ng ano, long pin yung 5070? O ba puta? Mas marami. <laughs>
Ah.
Grabe.
Utang ng bumunga na.
Oo. Ano ba yan? <laughs>
<laughs> Utang na. Bigay lang din di yan.
Bigyan ng DA yan?
<laughs>
Mas marami to.
Ah, yung Charlie.
Nako po.
Ha?
Ganda. Aba. <laughs>
Pantuyo anim pa yan.
Ala pa, hindi pa nagdidilaw.
Oh.
Hindi pa alaga sa tubig.
Hirap sa tubig yan.
Grabe.
Hindi na mamahay tubig dyan. Lalo na kung makikita mo, yon. O, gusto mong tingnan yon.
Sige, tara.
Yung banusan ng lolo mo ron.
Daming bunga.
<laughs>
Pucha.
Tsaka yung ini-spray namin, ano, hindi ko ginagamit kasi sa iyo eh. Baka kako sabihin may lumaki gastos eh. Yung Brasinolide at GA3, tingnan mo lahat ng buko.
Mm.
Yung hindi i-spray ng ganyan, maiiwan ng ganyan kalaki. Kaya yan, basta i-spray mo yan, lahat ng suwe, lumilitaw. Yun nga lang,
Eri nga, oh. Suwi na to, ah.
dagdag gastos yan ng 1.5 isang ektarya siguro, ganon.
Mm. Parang kuan, parang mga amo yung ginamit natin.
Matagal na namin ginagamit yan. Yung Brasinolide at GA3 na yan.
Mm. GA3. Kay kuan yun ah.
One yan eh.
Kay Ga-Agri ba?
Timoya, yeah, in-spray na ng GA3 yan, tsaka
Opo. Ba't hindi magasin taas?
inulit yan.
Ah, ng spray.
Oo, kaya ganyan ang nagiging epekto. Pag in-spray mo pa ulit, tataas pa.
Oo.
Lumalabas lahat ng buko.
Parang kuan ano, parang anong tawag dito? Parang
May tawag, nakalimutan sila rin eh. May tawag sila ron eh sa... Dati raw sa tao ginagamit yun eh, binawal eh.
oo, parang anong tawag doon? Yung sa muscle? Nakalimutan.
Oo, yun. Ganon.
Morphine tuloy, hindi.
Hindi, nakalimutan ko na yung tawag dun eh.
Steroid.
Oo, steroid nga yun.
<laughs>
May steroid yun.
Parang steroid ng palay. Grabe.
Steroid nga yun.
Daming bunga, oh. Pero lahat naman yan naglalaman, tito.
Hindi, medyo mahina. Ha?
Naglahat yan naglalaman.
Mauobserbahan nga. Makikita sa pag-ani.
Ah,
Hindi pa rin natin ano kung tatagos.
masasabi.
Pero kung ang talagang aanuhin mo, bihira na hahaba sa uhay ng klase ng palay na yan.
Mm.
Hindi ka, dadalo ko.
Anong variety tinesting na ganyan?
Ha?
Anong variety? Ito lang sa 5017.
Oh, NK5017 yan. Long, ano yan?
Syngenta.
Syngenta, ayan ah.
Kapal, pota. <laughs> Talo tayo yata dito.
Hindi ka. Ha?
Talo yata tayo dito.
Eh, hindi. Hindi pa rin makita eh. Kaya nga tatay, eh, susubukan natin sa pag-ani.
<laughs> Hindi, wag pang sumuko sa bataan.
Tsaka yan kasi, nung kanyan, dumadapa eh. Pagka yung sumagad sa gulang.
Ah, oo.
Eh, pero ngayon eh, parang nakita ko eh. Matigas eh. Yung dating.
Matigas yung katawan.
Oo. Tsaka hindi ah, sa pagpapataba. Nung kasi ang tao rito, matakaw sa urea.
Sa pataba. Eh, pagka kasi hybrid, di ba matakaw naman talaga.
Mga yan. Kakaiba, punlaan lang ah.
Puta. Grabe sa bunga.
Hindi ka, idadalaw kita ron. Para makita mo yung banusan ng lolo mo ron. Tuyo na may daan din eh. Laki ng BT ng 937.
Ito ba 937?
<laughs> Oo.
Oo nga, ano.
Tsaka yan. 937 yan.
937. Yung kaninang so, puro
Puro bunga.
bunga, Syngenta po yun. Grabe. Pero ang presyo ng Syngenta, kapresyo lang din ng 2096, di ba?
Kung tutuusin mo, Charlie, kung nagbibigas ka lang, hindi ka siguro nakapagbigas nun eh.
Oh. Hindi, malambot talaga yung 50-17 na.
Na may bango.
Oo, nakakuha ko yun.
Maganda yung bigas nun.
Nabigas ko na dati yun. Kaso ang problema sa kanya, long, short grain.
Medyo ano nga. Pero maski na.
Pero sobrang lambot nun.
Nung namimili si Mariette, si Madam, si Muslim kung tawagin nila.
Mm. Opo.
Yun ang gusto. Ayan, tingnan mo nga yung ini-spray ng GA3, ano yun.
GA3.
Walang naiiwang suwe.
Oo. Parang yung suwe, meron din bunga.
Inuulit nila re, kaya kargadong kargado sa angat. Hindi naman dapat ganyan.
Tsaka kuwan, tayong-tayo, ano?
Yung mas akin eh, in-spray ko yun eh. Kaya malaki tinaas nun.
Tayong-tayo. Opo.
Malaki tinaas nun. Tsaka labas lahat ng buko niyan. Ayun na. Umangat.
Grabe.
Ayun na. Pagka yung pag-spray mo is this, yung salupil na salupil, kumbaga, yung nagpapatong, yung nadodoble, tumataas pan lalo.
Yung lahat na i-spray. Mm.
Nag-aalon-alon.
Ayan po yung manggahan natin. Ayan. Katabi po na ito yung manggahan.
Mukhang suswerte, hindi lolo mo. Kapangit dati ni Rhea. Di mo kal, ba't gumanda?
Nung magbubunga, nagka, kuwan, ano, 10 hektarya po ito, no?
Siyam.
Siyam pala kay Lolo Amang, sa tatay po ni Tito Mel.
Pakikita po kamo yung 5017.
50-17. Oh, ibig sabihin, hindi pa yung nasa bungad na yan.
Di pa yan. Yung 5017.
May mas maganda pa.
<laughs> Oo. Ito, 937 to.
Ito, 937. Ganda talaga ng mga palay sa Panabingan eh, no?
Hmm. Matindi, ikinana nila rito ano.
Matindi ba?
Yung, oh, pagkaka-spray.
Ibig sabihin, matapang. <laughs> Ginastusan.
Kaya di mo ako naubusan ako eh.
<laughs>
Kumuha lang ako kesid eh.
Ano, ubusan din ba nun?
Kumuha lang kesid eh. Kesid lang kami kumukuha nun.
Mm.
Ayun, eh, para makita mo, ngayon kung gusto mong gumamit sa darating yan, dagdag gastos nga yan eh, pero talagang, kumbaga, yung ano, ibinibigay niya para yung bunga maging showy.
Mm.
Kaya maganda nagiging butil ng palay. Dahil lantad yung bunga eh. Lumalantad eh.
Mm.
Tsaka yan naman, pinababayaran yan. Doon sa kinukuha naman namin yan, ang pagbayad niyan, pag-ani.
Pagka ano.
Pero ini-spray yan, yung ang labas ng palay nasa kalahati o 3%. Malagkit.
Pagka nagbubunga na.
Oo. Yung nakasapaw na siya, yung may labas na. Pero pag hindi, ah, pati yung damong ganyan, napapataas noon.
Mm.
Basta in-spray mo yung damo.
Pati damo yan.
Malagkit eh.
Ah, malagkit naman to. Kaya pala makakuha yung butil eh.
Iba-iba din tinatanim ni Tito, ni Lolo, ano?
Eh, natakot na nga siya sa long pin dahil marami na, hindi ba marami tinamaan long pin nung nakaraan yun eh, kung may COVID.
Opo. Kumbaga, tinetesting niya kung ano yung pinakamaganda dyan.
Mm.
Hmm.
Oh.
Eto, Syngenta pa rin.
Eh, Syngenta, oh.
Puta, talagang makita mo yung pagkakaiba. <laughs>
<laughs> Tang na.
Grabe, oh.
Di mga bunga, oh. Ang paglalagyan, ah.
Hanep. Pero ang kwan lang, mahikli yung uhay niya, no?
Makalala nga lang nila. Mahahaba nga. Mahahabang umuhay yan.
Mahaba pa ba to?
Malalaki uhay niyan. Di mo nga, putik lang eh.
Kitang-kita.
Di mo bunga, nakabugkol.
Grabe.
Mura pa yan, ha.
<laughs> Kaya nga.
Kung gumulang pa yan.
Hanep.
Nakabunga yan.
50-17. Dami nga.
<laughs> Sabi ko na, matutuwa kay.
Puta. Kano presyo ng 50-17 na yan?
Ganon din yan. Ayun ah, tingnan natin hanggang din eh.
Eh, parang yan din yung katabi natin sa Alonso, di ba? 50-17?
Hindi.
Yung tinuturo ni Rizal?
SL. Ah, yung nga sa ganon.
Mm.
Oo.
Ano naging bunga nun? Ganito din o talagang, ah, hindi pa po nakalitaw?
Eh, hindi pa nakalitaw eh. Pero, hindi pa parehas dito labas nun.
Kasi may in-spray nga kaya.
Dahil yung ginagamit nga namin gamot, sila hindi gumagamit nun eh.
Opo.
Pero yun, talagang magaling yung putar yung gamot na yun.
Grabe.
Baka mga nasa, kuha na akong gumagamit no, baka nasa 12 years na kami nila tatay, baka hindi lang.
Ilang taon na? Mm.
Talagang maski yung buyer, pag nakita yung mga palay namin, pati ka iba yung butil ng palay niya.
Mm.
Yung kisap, yung kinis, ekat puti.
Saan nag-originate yung ginagamit yung gamot?
Ah.
Saan binibili?
Kay Consiel Seed namin kinukuha yun.
Ah.
Aliaga.
Opo. Grabe bunga, no?
Pag mimix mo yan, Brasinolide GA3 plus Armore.
Mm.
Pero kung sabihin si tatay yata, parang, ewan ko kung lahat na armore niya, parang hindi eh. Dapat ka ako inarmore mo dahil yun, isang foliar fertilizer din.
Mm.
Tang nabuhan si...
Grabe, oh.
Ah.
Tingnan mo na may bunga.
<laughs>
Puta. <laughs> Tapos taas na taas yung palay, ano?
Pero palagay ko hindi dadapa eh.
Yan nga lang, prone sa
Matigas eh.
pagdapa.
Matigas. Tiga.
Kailangan naman ding ulan eh.
Kamalakas mamuno Charlie yan. Yan ang balak kong ilagay sa kay yan eh. Sa darating.
Darating.
Kay Engket.
Sa Mayo?
Hindi, sa ganiri. Yung paglalagay natin ganiri.
Ah, sa kwan uli, Disyembre.
Oo. Oo.
Tsaka, ayun na, tingnan mo lang yung kanilang ano yan.
Alin?
Ang kaibahan doon sa long pin, na, yung long pin mo.
Mm.
Palibasa yan, in-spray ng marindi-rindi ng GA3 tsaka ng ano.
Eto, mas tumaas to, tapos mas tayo.
Maliliit lang dati yan.
Opo.
Umangat. Pero malalaki palay mo riyan.
Mm.
Dahil maliliit lang dati yan.
Kumbaga nabitin pa yan, ano? Kung hindi nabitin.
May pakita pa. <laughs> Eh, sa'yo gali, binhi na yan eh.
Mm.
Yang ire, rimpitak na re.
<clears throat> Opo.
Dahil sumobra nga yung iyo, kinulang naman siya. Sa'yo galing yan, kaya timo, iba ang klase niya.
Kamukha lang din, ano? Saan kay Keng?
Kekeng. Kaya ayan na, may magulang, may mura. Ang masama, napaghalo niya.
Opo.
<laughs>
<laughs> Eh, paano yan? Hindi yung kakasabay.
Eh, tabayanan na yan.
Antabayanan na lang.
Maraming klaseng bininhi lolo mo.
Kaya nga, paiba-iba. <laughs> May malagkit pa eh.
Meron pa siyang 777.
Aba, bago yun ah. 777 eh, 600 series pa lang ang palay.
Ha?
Hanggang 600 series pa lang ang palay, wala pang 700.
La. 777 yung binhi niya na yun. Ire 937 to. Gumanda di mo. Kalka ko na kanipis na riyan.
Bagay. Code nga pala yun.
Sumusiyowi kasi buwang.
Iba nga pala yung code kapag ka ini-enter sa system ng PhilRice.
Makita mo, pagka ginamitan kasi nga rin ng steroid.
<laughs> Steroid na.
Tapos yung brasinolide.
Mm.
May steroid kasi yun eh. Yung GA3 na yun eh. Kaya hindi mo ubrang gamitin yan sa hindi sapaw. Aangat yan. Mag-aakala mong talahib.
Mm.
Sabi sa damo nga, pagka gusto mo magpahaba ng damo, sprayin mo nun.
<laughs> Doon mo na pinapahaba, hindi na yung palay.
Yan o. Kasi na-spray rin ng iyang mga ire.
Opo.
Hindi pa labas. Yun, labas na. Ang nangyari, kaya umangat.
Umangat.
In-spray nila ng maaga rin. Eh ako kung mag-spray, hindi ko na masyadong pinaangat. Palalabasin ko na yung mga nasa 30%.
Mm.
Yung suwi nila nga hindi lumalabas, kaya hindi naggaganyan-ganyan akin. Yung sa akin na yun, in-spray yun. Kung nakita, kaya kalalaki.
Mm.
Natanong ang tatay, hindi ba ginagamitan ganyan kay Charlie? Hindi ka ako. Ayan ang resulta.
Malaman natin kung anong pagkakaiba sa anihan.
Pwede tayong gumamit ng gamot na yun sa susunod.
Opo.
Pero pagka madamo at inispray mo nun, ay lalong aangat yung damo.
Mm. <laughs> Hindi pwede sa madamo. Ito nga, napansin ko, ano, parang walang hangganan damo.
Hindi pwede. Yun na.
Ito.
Eh si tatay yan ang gusto nun sa bukid.
Oh.
Ayaw niya may damo.
Mm.
Maski sa pilapil.
Kaya nga, oh, tingnan mo pilapil, linis.
Aba, hindi baling iupa mo.
Opo.
Bibigyan ka niya ng pangupa, ayaw niya ng may damo.
Ayaw na medyo. Kasi siya mismo nagpupunta.
Lumilibot yun eh.
Oo.
Eh, katanda ko na eh, na rin, kung madapa ako.
<laughs>
Iba rin kumana kasi lolo mo sa bukid.
Kaya nga.
Eh, binibigay din yung hilig niyan.
Kung ano maganda, eka nga nila.
Hindi, kumisan ngayon napapatabal niyan yung palay.
<laughs> Hindi na kailangan ng pataba, eh, ninabagyan pa.
Di mo ang kalek. Di mo ang kalek at tumabal.
<laughs> Kahit na sumobra ng gastos eh.
Eh, isipin mo lang yung lolo mo eh, ala namang ibang pinagkunan niya na, kung di puro pagsasaka lang.
Opo. Kaya nga, eh, tingnan mo naman.
Ang saka namin, Charlie, rito nung araw eh, lang 2 hektarya na rin. 2 hektarya lang.
Mm.
Yung saka namin nung araw. Ala naman din kami nakatapos sa aming magkakapatid.
Puro palay lang din talaga.
Puro sa pagsasaka lang. Eh, tingnan mo nag-iunlad ng buhay ng lolo mo. Kumpleto ng kagamitan sa bukid.
Kaya nga, dami mong lupa.
May malagkit din din eh. Oh.
Ito naman po ang butil ng malagkit.
Yan, malagkit yan.
Yan, malalaki butil.
Ito, hanggang din eh. Pinagpunla ng malagkit.
Saan?
Re.
Mm.
Ito na nga, Syngenta na re.
Ay po, <laughs> nadulas ako.
Oh, Syngenta na ito.
<laughs>
Ito na yung 5017. Yung nga, punlaan pa lang eh.
Ayan oy. Kakaibang kakaiba ya.
Punlaan lang eh, kaganda.
<laughs> Kaya nga. Punta lang yung pulaan natin dun eh.
Maglalaman siguro, Charlie, maglalaman siguro. Meron mang hindi maglamang konti eh, sobrang mahaba ng uhay. Ito yung mga uhay.
Mm.
Binilangan ko yan eh, 349. Ang butel.
Kapal oh. <laughs> Tutuwa ka talaga oh. Tingnan mo, isang ganito lang eh, parang bouquet. Bouquet ng palay. Kung gusto nyo po maghanap ng bouquet ng palay, ito po yun. Yan. Ganito kaya mabigay sa Valentine's kay Anya.
<laughs>
<laughs> Bouquet ng palay. Mapaghugot ng isang bouquet.
Magaganyak ka eh.
<laughs> Kaya nga yun.
Matutuwa ka sa ano. <laughs>
Oh. Dami.
Tignan tayo jackpot. Ay, tignan tayo yung 777.
Saan ba yung 777?
Ayun na, mapula na.
Sa dulo. Walang tigil pa kayo kanina yung mahina yung tubig nila, tit.
Mahina lang yan. Eh, lalo na pagka umaandar yung atin doon.
Mas mahina pa dyan.
Namamatay yan.
Naku po.
Yan lang yung kwan nila?
Yung
O may iba pang tubo?
maraming tubos tatay dyan.
Sa looban.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na tubo yung tubo ni tatay dyan.
Mm.
Ando sa duluhan. Malayo eh. Kung pupuntahan te. Ay, isa, dalawa. Doon sa may kubo na yon, may tubo rin doon.
Oo po.
Tatlo. Tapos doon sa dulo, tatlo.
Bagay, 10 hektarya nga naman.
Anim. May tubo pa rin yan eh. Yun nga lang eh, naputol yung andin eh.
Mm.
Naipit eh. Tang Syngenta nga na yan.
Pagka bumili tayo ng pantubo niyan,
<laughs> Syngenta.
Syngenta. Makakakomisyon ka pa ng magpapatubo sa atin nun. <laughs>
Ere 777.
Medyo maliit lang to, no? Pero lintik pa rin ang butel, no? Gusto namin nga lang talagang butel yung Syngenta.
Lintik din. Yung, oh, iba yung butil nun. Iba yung dating ng butil.
Pero makikita natin pag nahinog, ano? Kasi maberde pa ngayon eh.
Tingnan mo yan. Jackpot daw yun eh.
Jackpot ba yan? 777? Di ba yan sinasabi mong paagang itong jackpot?
777. Ah. Paaga nga.
Kaya naninilaw na, no?
Oo, pula na.
Ayan, no?
Lapit na yan eh.
Lapit na. Pagkakaiba.
Nakikita natin kung ano ang magiging presyo niya.
Opo.
Pero ire, halos pumaparehas to. Sa SL8 at sa ano, ire. Si Mariette nga ano eh, si Madam Mariette, mas mahal ng 20 bilhin nila eh.
Alin? Opo. Yung Syngenta.
Mas gusto niya rin no, kaysa sa kasabay ng SL8 eh.
Mm.
Nung lumabas, ala pa yung Pinong.
Oo, ganun nga. Dati ginigiling ko nga itong Syngenta.
Naglagay di daddy mo nila eh.
Oo, yun nga yung giniling ko dati, no? Sobrang lambot nga nung. Kaso, ang problema, hindi nila kilala.
Inanihan ng daddy mo nun yun.
Tapos, nasaing nila, sobrang lambot nga daw, tsaka mabango. Ang presyo lang din, mababa.
Tsaka ang masama, hahanapin sa'yo yung bigas na yon.
<laughs> Yung variety, oo, ganun nga.
Ala ka nang isusunod.
Ala na.
Eka nga ni
Kasi konti lang yung nagtanim.
naglagay noon. Kaya noon, si ano noon, si Madam Mariette noon, lahat nung lagay namin Syngenta, basta siya kumukopo.
Mm.
Siya kumukuha.
Pwede yun gagawa ng sariling sako.
No, pwede.
Tapos, hahanap-hanapin ka.
Eh, pero palagay ko, yung dating na yun, Charlie, pag yan ay umani ng maganda,
Pagka naka 250, 300, 250 yan, eh, maganda yan.
maraming maglalagay sa darating yan.
<laughs> 250 per hectare, ano?
Yung ano na yan.
Puta.
Maraming, yung kay Ona doon ay balitadong balitado. Ah. Mas maganda riyan yun.
Mm. Pucha.
Yung kay Ona doon.
Eh, kahit sa 200 eh.
200, mag 200 lang siya hektarya, good na.
Oo. Eh, kung yung 200 dito, 65 per kilo pa eh. <laughs> Mm.
Matibay pa sa kalawang yan. Matibay.
Napakalupit naman.
Tibay sa kalawang, malakas mamuno.
Mm.
Maski medyo madalang ang tanim.
Maganda.
Ganda. Yan po yung mga kalabaw nila, Lolo.
Yung uwi to pa ni Onad din, eh, hindi pa iniuwi. Kaya binakuran eh. Bumili siya ng apat eh.
Bago.
Masipag, doon kay Obet, eh masipag kasi anak ni Onad na.
Mm.
Yung Jerome. Abi! Bi! Bi! Wala ba si Abi?
Ayan, so natapos na po tayo mag-ikot sa mga palay. So uwi na po. Ayan, kasama ko sila Tito. <laughs> Ayan. <laughs> So hanggang dito na lang po yung ating episode. So like and subscribe our YouTube channel para sa mga update pang ganito. Bye-bye! Ayan, yung motor natin. Paggabi na, kaya uwi na tayo. <laughs> Ayan, uwi na po tayo. Nakakita po tayo ng nakahuli ng buleg. Ayan o, sa bukid may pang-ulam. <laughs> Sige po. Laki eh.
Sarap sa niya.
<laughs> Kaya nga. Ay, nako. Uwi na. Ah, balik po kayo. Opo. Ay, oo nga pala, hindi pa natin na-video yan. <laughs> Susunod na lang. Kailan ba tayo mag-harvest? Eh, yung tinapay, tito. Dali mo na lang.
Ay, oo nga pala.
Ala tayo naabutan eh.
Sabi natawang namin, baka kakalambon.
<laughs>
Wala kami nahuli. Saan ba kayo punta? Eh, dinalaw namin sila, wala sila.
Wala. <laughs> Kaya nga.
Teka ngayon natin si Ken. Ken, si Ken kami.
Opo.
Tulog tayo.
Paano na ka, tito? Thank you po.